Yes! September 1 na huh. kita at lasaw Dari sa ito pamusa oh, Ako pa yun adlo kay September 1 Oo, oh, maurag ko tay Uran-uran Karasa ako may kadurog Sa huh? So magbabagta sila kita Matika kita may merkado Malibot lamang kita So ayan, uh, pag-aagit natin din eh Damo ka na kapansin. nakapansin uh, Itong barkadir kita nagot ko no, Damot noos, pwede ko mga wheel Okay may tumitumitum tumi oh uh, may tumitumitum daan ay kaya naman green na yung tunsis ano taan itong green mag green lantern kaya mapasko green lantern hindi karahibot pala ako kayo okay, okay, okay ha ano yung makuya? ang malagi ha malubay marayman mapipatiba pares kang <Wow. laughs> junior nersa kitinig ahong ito yun itong mga utal rin din yun. Oh. Dakot bulig, ito yun mga covered No, na pagtigang pag, pag binuro balabag, ito rin nakatupagyakan. Wow. ka, hininyan na, wari yung kasturya. Kalugar yung pa. Mapakyan ako, tapakya, itapakyan na. Nahunat no, na, baton. <laughs> <laughs> money, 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 money. Oh. 10 September 1 20 24 Time check Pasado alas 8 na budoy Oy oh, kumusta ka mo? September 1 Oh <laughs> Natarap kita tlasaw Dero sa to, to pamusa Kay mo pa na ang adlo Kay September 1 Oh, ano? September 1 ano? Oo, oh, mau ko tay. Mauran-uran. ako may kadurog, ha? Huh? Mm -hmm. Balita happy birthday, ano? Happy birthday. Adton, baga nagsasalinurog yan, ha? Anira kadlawon. Oo. Oh. Ang kuya bong in heaven. Oo. Oh. So magbabagtas lang kita, di kita may merkado, malibot lamang kita. Ang may dadala mga raon, kaya baga nagkawaran na ni mga mga viewers. Oo, nalipat hira. Ano na nga baga? Kaya lima kadlaw, nga waray niyo. Oo, nga busy-busy, ano kita busy-busy. Mabawi kita, mabawi, mabawi. Oo. Ano kita dito lang? Ha? Oo. Ay, nakikig din namin gugiha po tira din ni pagkakanya, ano? dinaminggo Di namin gugiha ni din yan, no? Ang sir? Oo. Oh. Pwede mga, ano yan na, sisyo nyo na at mangos din? Ah, uh, oo, oh, sir. Tikpira yan at kilo pa. 120, sir. 120, nga ni Lansunis, ha? dinaminggo namin go. Oo, oh, pwede yung man manga uh, ha? Uh, para ito, para itong mango plot. Oo. Oh. Ayaw bang tasita nga din. Bububugiyot, oo. Ha? <laughs> Kanan mga alang nga ito na ha? Oo. <laughs> oh. Mayaraan naman nala ito na pagpagyayakanin kanin ha? Oo, oh, mga litson. Oh may God, ito litson. Ah, di litson. Ay, hindi ni... Eh, may lagi hapo din yung mga putanon. Mga presyo kaya pin din yung Oo. Oh, oh. Oh yeah, pa. Mang Juan. Litson, dilitsin. Ito, oh, Ayot dito dito. Amot dito dito. Ito, Mang Juan. Ayot Ito, ni Mang Juan. Oo, loob ka, nagtitika daw muna ito. Mang Juan. na yan, Oh, So, ayan, pag-aagit natin din, eh. Damo ka nakapansin, oh. Iya yeah, kung kaya pa na di pa Ah, uh, itong barkadir kita nagut ko no na damot no os pwede ko no mga wheel ay okay. may tumitumitun oh uh, may tumitumitun daan ay yan yeah, na mag green na itong sisa na taanit kung green mga green lantern kaya mapas ko green lantern Edman <laughs> Edman ngayon ka

ay, kita sulod oh, <laughs> lang. kita makatulon. Ang kita yung panit. Hindi ka ta. daw? Sabi ako eh. Parang kita? Ano? speaker ni Alan Ong? Malago ba? Sige, tiktok lang. <laughs> Good morning, no? Hoy, adi-didi, karahibot. alaw kayo, okay, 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 ha? Olo, <laughs> ganun. Okay. Ay, ay, sorry. Tagis, blouse. Ay, oh, kahitun. O. Oh. Picking in na Hayuki. United Kingdom. Ladies' Pants. O. Oh. Karahibot, karahibot, oh. to mm. Mm hmm ang mga kanin sabaw palitan ng sabaw hmm lord god nokaun dito biko biko aramit bit ko mana diyan kay ini ito 25 ha 25 ito sa <laughs> cheese oh no, salah. ah ore oh. <laughs> <laughs> ore <laughs> ta ore ta pipu, eh. <laughs> oh ore eh. oh, ade, oh. Andi kami, ano? oh, oh ah, tuan gingawan Oh, kalsadahay. Ano ba? Ito, pinangyari kita ang bong tungadiri. <laughs> kalsadahay, ini nga mga kakanin. Oh, ay, music. Music kita, music. Mm. Mga kapo na yan. Mm. Mga kapo na yan. Uy, hello. Okay. Nata ako pa eh. Ay, mga mga ka... sagingan oh alin niluto ya ay masawa mm. <laughs> sang kay kemeto sawa oy mga kabularan mm. mm Hmm, dito wadi amo dit mau pede chocolate Hmm, ari kita didi Amulagi lagi hap. Tuyo. Amulagi hap, malubay. Rayman. Mopay patiba, pares kan Junil Nersa. Itinig ahon. Sige lang kung pinakahulo si Tlips. Tuyo. Ay, ano ka mawala? Gino, what yung mga... Utanon. Ano din ni Utan fiksyon? Ano? Oho, oo, may mga uta nun. Naman na yun eh. <laughs> mga uta nun, hindi na yun eh. Oh. Dago't bulig, ito'n... Ito okay. say, yung mga covered rock. Oo, oh, oo, oh, covered rock. Oo, oh, oo. Oh. Kaya, huwag na yanong pa mag-uura, no. Di rin, di rin, Ha? Part of... growing up. Uh, Man, hmm. maka di mereka dua mutu tim mau kebatian. Anu timo? Hmm. Nah anu hmm. kita, nggak di laut kita. Di situ tahun tanam ada sangkai, sang... sangkai cup. Oh. Oi, Blackout. <laughs> Bro, di rin na naging kabali. Di man naging kabali, nagini hapit korta to adto. Hinato na pa shout out. Ana singay. Nanay singay. Ana ay na nanay singay. anahata hatag Oh. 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 Ati Gerli. Oh. Oh, Ati Sol. Marisa. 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 Kumusta ang mga M&M? <laughs> Wala. mm. <laughs> ah, mga MCB. Pharmacy. Tama oh. ah, ato na yun. Ha? Masusugod talaga na yun. Baga di rin kita pwede maghinilawig. Eh. Para baga di rin ka masumhan. Din yung eh, mga gamit. <laughs> mga panbalay kinita ka nulit yung lighter tiyaw ay mga <laughs> mga pris ko oh. Oh. mga pris yung ako tanon pizza eh niya mo pizza eh bagong baga mano May daghaning mga buho inton si suway kuno inton pinatawag nga chemical sama fertilizer o oh, fertilizer mga komba insecticide. O oh, mar kita tunjingin sisik yang kita ito di it man ko baligya. O. Oh. <coughs> Andok, oo <so>, tanduk, Maka <laughs> ayan kay Uh, enggak usah misalnya kita Tuan, Pak pohon tidak, tahunan nira merasa nggak hamburger, chicken burger. Cuman, hmm? balik memang kita di piring ini, pebis, like Ang <laughs> gay, okay. Suba. So, Oo. Oh. Speaking, GM is trading. RD. Boyak, Smith Shop. Ano pa ito? Hindi mo gin bibiling. Ah, di kaya po dito ang Duro kaya po litson. Oh. Oh damo ito magkadordilain yung mga lipsong suki suki lang ito so, tulay like, green green lantern oo oh. so at least naglibot kita buhas ano at bubuhaton at least kada dalaw termikan may kanita ka <laughs> pa. oh pag <laughs> Huwag oh, kakukuha-kukuha ninyo. Naguguli. May nanonong dumana. Maritira. Pauwa eh. Adlaw-adlaw oh, Kailangan lang pa rin ming busy. Ito pinadara ng depression. Kaya may nangyadutuhan ninyo. ay -anim. Hi, mana. Hello. Good evening. Oh, good evening. Oh Ato naman huwan, ha? Oo. Oh. Oh. Adi oh. kaya pa ng malunggay nga lari kaya po ni Litson o loko o notoro yata ila pera niya kilo 600 uh, 600 iba -ibat, iba tira presyo kung maparot ka gihap ato dito mga barbershop mga ukay ukay o o o ha mo Niyara ka na po ginaka ng Northern Coast area. Wala no ka man. Ay. Ano, nagudwa, napagtikang, ano napagtikang na good man pag Ano na pag tigang pag binuro balabag. na kadto pag yakan. labi na kag bugang magtitinagalog tayo. Kasi kung minsan hindi tayo maintindihan. Lalong-lalo lalo na kung ano ating ipipinto. Kaya saya na lang po lagat bibini saya oh makuri pag ginakan nito so kali ginakan ka hinya na wala yung kastorya kastoria na to niya na, tak kalugar ngon <laughs> oh pero sana kasi kahit kastorya tak mga nagkikita baada mo baga mati importante no mati hindi naman lot kamo na baton ah, malabad ginakan ako Ini maluto yung manabatun, badaw. Salit yung iba na natalo ng kalugaring tapa pa. pake na kay nabatun pa. Ma ako, yana ko tapake e, na hoonat na batun. Man? Ay, dog lakin loto. Susugad dini. Oo, tapos bago papamulay ka mm hmm yung kikitan niya mga mga ay opay nga ka ano gutam oh. papamulay ka ba papamulay niya mo ang kalagsan papatilaw niya mo Adira mga turog may mo may mo tunga <laughs> ay may humpur na humpur na pa daw lugi ni ay hello na Good morning, day. Nakapira na kita kami nung tusu. Magbainti nga niya. Hindi na maabot yan. Parungong ko na ni Dala, this has been your friend from another stars in a new sangkay okay to niyo. Nakawar-war. <laughs> Hindi rin kayo na-suspended loot kita. Tamati ko. sa napag-suspender ato. Pwede rin naman kita na-pansyon. Ay guys, sige yung luhod-luhod daw. Mab <laughs> Mabalik ang Facebook. Eh, Facebook mas dur na mo. 12K na kita. Ima maya mga 13k Oh Yung magkita na ako sila duliwat Bad daw Oo, oh, sabarang tala na ya. good night, sweet dream Mama, chup chup, pamit kayong tayong ito Plaza Mingaw No? Adal hindi nagri-ribong kumpasyo Uy! Bobinaga! Bobinaga! Hahaha Alam Parang gulia dito ya Okay Bye, bye Oi, Tuan Ria Gun. Kada gebi. Amun din ya. Deep fry. Oke, bye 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 bye. bye, bye. bye, -bye.